Si kapatid na Ramis Naral. Makao, go ahead please. Salamat po sa Diyos, kapatid na Daniel. Magandang araw po, kapatid na Eli. At sa pagkakataon po ito, ang magtatanong po kapatid na Eli mula dito po sa Macau ay si Sister Jessica Cernal, isa pong katoliko. Gusto ko lang po sanang i-open sa inyo ang katanungan sa sarili ko na hanggang ngayon di ko, ma di ko pa rin nasasagot. May kalid-in partner po ako, For long years na kaming nagsama. We're both single mother and uh, a single father. Nararamdaman ko kasi na parang wala akong assurance sa kanya at uh, tinitake for granted lang ang relasyon namin. Hindi ko alam kung talagang kami Sana po mapayuhan mo ako at uh, at talaga po isa pang tanong na na masama ba yung nagsasama na hindi kasal? Alam mo kapatid na Jessica, yung kasal naman ano, alam mo, kung sabihin ko iyo, kung mas mabuti pa nga yung kasal sa gobyerno kesa sa kasal sa reliyon eh. Kasal ng pastor, may handog. Pinagkakakwartahan nila yung kasal na yan eh. Pero kung pag-uusapan natin, Biblia, no? Ang mahalaga, hindi naman yung dokumento o yung akto ng kasal eh ang mahalaga yung sincerity ng bawat isa in going together or in living together as husband and wife. Basahin natin ng Galacia Kapitulo 3, versikulo 15. Mga kapatid, nagsasalita ako ayon sa kaugalian ng mga tao. Bagamat ang pakikipagtipan ay gawa lamang ng tao, gayon may pagkapinagtibay, sino man ay hindi makapagpapawalang kabuluhan o mbaka man. Ayan, maliwanag yung salita dyan, kapatid ano. Bagaman ang tipan tao lang ang gumawa kahit na ang tipan ay between two persons, two humans. Pero pagka napagtibay na yon, ratified. What is the ratification? Kung pumayag ka, kung pumayag siya, nagkayon kayo ng mutual understanding between you both. Eh yung inyong pinag-usapan eh magsasama kayo bilang mag-asawa kinikilala na ng Diyos yun eh. Kahit hindi ka pa ikasal ng seremonya ng kasal ng pare eh. Bakit? Eh si Maria at si Jose, wala namang kasal eh. Kinasal ba si Maria at si Jose? Wala kang mababasa sa Biblia, kinasal sila. Pakinggan mo sa 1.18 ng Mateo. Ang pagkapanganak nga kay Jesus Kristo ay ganito. Nang si Maria na kanyang ina ay mag-aasawa kay Jose. Bago sila magsama, ay nasumpungang siya'y nagdadalang tao sa pamamagitan ng Espiritu Santo. At si Jose na kanyang asawa, palibhas ay lalaking matuwid at ayaw na ihayag sa madla ang kanyang kapurihan, ay nagpasyang hiwalayan siya ng lihim. Datapwat samantalang pinag-iisip niya ito, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa kaniya sa panaginip na nagsasabi, Jose, Anap ni David, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa, sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. Kita hey, mo kapatid, ang sabi dun sa 18, nang si Maria ay mag-aasawa kay Jose. Ibig sabihin, they are steady. Magnobyo sila ni Jose. Mag-aasawa pa lang siya. Pero bago pa sila magsama, bago pa sila formal na makasal, kung may formal mang kasal noon, eh nagdalan tao na si Maria dahil kakasangkapanin siya ng Diyos para iluwal si Kristo. Ang pasya ni Jose, ah, hihiwalay siya kay Maria dahil ang hinala ni Jose, nakaliwas siya ni Maria. Pero ang sabi sa kanya ng anghel, huwag kang mangamba sa pagtanggap kay Maria na iyong asawa. Asawa na ang tawag eh magka-engage pa lang sila, asawa na, tawag, kinikilala na ng Diyos. Dahil meron silang mutual understanding ni Maria. Huwag kang mga sa pagtanggap kay Maria na yung asawa sapagkat ang kanyang dinadalang tao ay sa Espiritu Santo. Ibig sabihin, ano kapatid, without the formal marriage ceremony, Joseph and Mary is acknowledged by God as a couple. Asawa na ni Jose si Maria. Kaya nga, sabi niya, huwag mong iiwan yan. Ang kanyang dinadalang tao, hindi gawa ng kahit sino yan. Yan ay lalang ng Espiritu Santo. Pinakikita ko lang sa'yo, no, ang mahalaga kasi sa magsasamang lalaki at babae, yung pact between them. Hindi yung kasulatan. Eh kahit pirmahan mo lahat ng dokumento sa pare, pagkatapos ng tatlong buwan, magsasabulutan kayo, wala eh walang kwenta yun. Di ba? Ang ibig kong sabihin, kapatid, ganito ang sayo ang ikaw ang makakaalam nung kalagayan mo. Kasi sabi mo single father yung kapartner mo ngayon, single mother ka naman. Meron na kayong both uh, past history of having been with another man and another woman. Eh ngayon, parang taken for granted ka. Siguro, hindi ka masyadong mahal ng lalaki. Kasi kung mahal ka niya talaga, whatever your condition may be, Meron akong alam, tatlo nga yung anak, pinakasalan nung ano eh, ng lalaki, binata pa yung lalaki, no? Eh sa yung cases, siya rin eh, naring na rin past, ano eh, dapat maging ano siya, concerned, at saka mas, maging caring siya. Sa aking analysis, sabi mo na, to take for granted ka, siguro hindi talaga kayo dapat sa isa't isa. Kung halimbawa, ikaw ay mag-aasawa, eh siguro mas maganda, kung mag-aasawa ka, kapatid, kumanap ka na nung talagang mahal ka. Sabi nga nung lola ko eh, mag-asawa ka kung mag-aasawa ka, yung mahal ka. Hindi mahalaga yung mahal mo, sabi niya. Doon mali ang lola ko. Pero, ang sabi niya, hindi mahalaga kung mahal mo. ay Kailangan mahalaga, mahal ka. Kasi, pagkaya ka mahal ka, eh, talagang, talagang maganda yon. Eh, pero pag mahal mo lang, hindi ka naman mahal, ay, pangit yun. Kaya, ibig kong sabihin doon, kapatid, ano, yung compatibility, madidetermine mo yon if the man you are with ay merong care, merong pangangalaga sa inyo, merong kiber. Kasi sa Biblia, ganito eh, sa 5.8 ng unang Timoteo, ganito nakasulat. Natapwat kung ang sino man ay hindi nagkakandili sa mga sariling kanya, lalong-lalo na sa kaniyang sariling sangbahayan, ay tumanggi siya sa pananampalataya at lalong masama kaysa hindi sumasampalataya. Ang analisis ng Diyos, ang isang tao, na hindi niya kinakandili yung kanyang sarili, lalo na yung pamilya niya, masamang tao yun. Kaya yung mga irresponsabling ama, irresponsabling ina, considered ng Biblia yun masamang tao. Eh. Pag hindi nagpapahalaga at nagkakandili sa kanyang sariling sambahayan. Eh kung wala kang makitang sa asawa mo ngayon o sa kasama mo ngayon na feeling of belonging o feeling of caring para sa sambahayan, delikado ka. You might as well spend the rest of your life in agony kaya yang ano yang marrying eh if you are marrying someone you have to consider also the rings that goes with it sabi nung nabasa ko isang katatawanan Yung pag-aasawa raw maraming rings engagement ring at ah, tapos eh ah, wedding ring kasunod na noon suffering. Ah, kasunod pa nun, enduring. At marami pang mga ring. Eh, sana mag-ingat ka before making your final decision as to the person you are planning to live your life until death. Yun ang aking masasabi sa'yo, kapatid. Salamat po, Brother yani